Oh guys, tingnan mo yung irrigation dito guys. Ang lakas ng tubig, oh, daloy. Mula yan doon, oh, mula doon. Dito. Mula yan dyan hanggang doon, paikot yan. Tapos dito. Tapos dito. Tapos tagos dito. Ayan. Yan ang kinagandahan dito guys kapag walang ulan, pag tag-init, ayan, mga may irrigation sila. Pag mag second crop sila, okay na yung kita nila sa palay kasi may tubig na, hindi, da, hindi tulad dati. Hirap na hirap sila pag tag-init kasi malakas sa krudo. Dahil mag gamit ng krudo para magpaandar ng ano, kuha ng tubig sa ilalim. Ngayon, mayroon ng irrigation. Maganda na ang kita nila. Hanggang doon yan guys, yung irrigation na yan, hanggang doon sa dulo. Ayun, doon. Okay guys, thank you for watching. Bye!